Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ang isang senatorial survey na ginanap sa Cebu City. Okay? First time kong makakita ng ganitong survey result na namamayagpag ang mga kandidato na inutusang bumili ng suka. <laughs> Yan po yung mga kandidato ng PDP Laban ni Pangulong Duterte. Okay, ito, post ni Senator Ronald Bato de la Rosa 50 minutes ago. Isinare lang niya ang post ng Brigada News FM Cebu. So basahin ko ang post. Top 12 senatoriables. Sa, nako, Binisaya. Itagalog ko na lang. Oh, Bisaya lang muna. Sa gihimong independent online survey sa 66 ka mga senatoriables sa mga followers sa page ni Brigada Attorney Juril Broca Patiño nga gisugdan kagabi atol sa pagsugod na sa 90-day campaign period sa national candidates, mao kini ang nigawas nga resulta. Unsay hunahuna ninyo, mga kabrigada, sa resulta sa gihimong survey? May reflect ba diri ang inyong nahuna-hunaon usab botaran pagka-senador? Alang sa inyong reference sa maong senatorial survey, i-click kini nga link. Check. Source, Attorney Jurel FB page. Okay, itong Attorney Jurel, I believe connected siya sa Brigada News FM, isang radio station sa Cebu. So nag-conduct ng survey at ito ang resulta. Okay. Online survey, nagsimula noong February 11. So it's a continuous survey online. Total number votes cast is 42,700. So ongoing pa dahil online survey. So ito na yung top 12. Number 1, Bong Go, 5,162 votes. By the way, 66 senatoriables yung pagpipilian. Ang nangunguna, ulitin ko, 42,700 na ang mibotar, nagcast ng votes. Si Bong Go, PDP, nakakuha ng 5,162 votes. Bato de la Rosa, 4,625 votes. Jimmy Bondoc, 4,063 votes. Rodante Marcoleta, 3,700 46 votes. Phillip Salvador, 3,337 votes. Raul Lambino, 3,200 votes. Jesus Hinlo, 3,012 votes. Willie Ong, 2,681 votes. Victor Rodriguez, 2,453 votes. Apollo Quiboloy, 2,264 votes. Willie Revillame, 2,023 votes. And then Doc Mata, 1,392 votes. Yun po, top 12. So, nangunguna ang PDP Laban candidates. Ilan sila? Yung top 7, PDP Laban. So, ang mga naihalo, si Doc Willie Ong, ano bang grupo ni Doc Willie Ong? Independent o AD ang nakalagay dito? So, si Attorney Rodriguez, independent. Willie Revillame, independent. Apollo Quiboloy, parang adopted din siya ng PDP Laban. Doc Mata is independent. So, yun po ang resulta. So, anong ibig sabihin nito? Cebu. Ibig sabihin, malakas ang mga Duterte sa Cebu. Mahina ang Bagong Alyansa o mahina ang PBBM admin. Ulitin ko, local survey lang ito at hindi siya nationwide. So, iba ang resulta kung nationwide survey ng mga Pulse Asia, Publicos, SWS. Ito, ginanap sa start ng campaign period. Tingnan natin kung anong, I hope mayroong update nito dahil it's an continuous survey, it's an online survey. So, maalala ko tuloy yung sinabi ng Pangulong Marcos Jr. na 12-0 ang target ng Bagong Alyansa. I don't know kung paano mangyayari yung 12-0. Sabi naman ni PRRD na, "Believe me, mananalo tayo," sabi niya. Hindi naman sinabi ni PRRD na lahat ng kanyang pambato sa senador mananalo. Basta merong lulusot at lulusot. So, sa mga traditional surveys ng ano ba yung pinaka ano, Pulse Asia, eh pumasok na doon si Senator Bong Go at Senator Bato de la Rosa. So, dalawa na. Pumasok din doon si Willie Revillame, independent. Pumasok doon si Ben Tulfo, independent.
So, to me, parang suntok sa buwan yung sabi ng Pangulo na 12-0. Nakakatakot yun. Yung 12-0, hindi maganda para sa isang demokrasya. Okay? So, mga kaibigan, maraming salamat sa inyong